Philippines!
So yun mga kapolitika, ang napaka-genuine na reaksyon ng mga Pinoy dito pa rin sa pagkapanalo ni Emma Tiglao sa Miss Grand 2025. So ang day 1 ni Emma is nag-attend siya dito sa isang fashion show na kung saan is kasama niya itong kanyang roommate na si Miss Thailand. At nakita nyo rin doon mga kapolitika kung sino yung mga bumati sa kanya at mga lumapit dito sa pagkapanalo ni Emma Tiglao. Ibang-iba ito doon sa pagkapanalo ni Miss India last year 2024. So marami ang naka-observe na walang gaanong lumapit sa kanya nung nanalo itong si Miss India. Pero ngayong itong si Emma Tiglao ang nanalo ay napakarami ang talagang bumati sa kanya, na, nagyakap sa kanya dito sa kanyang pagkawagi sa Miss Grand International. Patunay na maganda ang kanyang pakikisama sa ibang mga candidate. Most especially dito kay Thailand kasi I believe na kaya nag-roommate itong dalawa ay dahil gusto ni Nawat na malaman ang attitude or behavior ni Emma Tiglao. Samantala, umabot na sa 800,000 ang mga bagong followers ng Miss Grand International, which we believe to be credited kay Emma Tiglao. So, napakalaking audience ang nadala na bitbit ni Emma Tiglao dito sa Miss Grand International. Hindi lang mga audience mga kapolitika, kundi mga bagong viewers ng MGI. So, dito siguro I believe na namangha itong organization kasi tinanong siya kung gaano daw siya kakilala or gaano siya ka-famous itong si Emma Tiglao. So, dito talaga natin makikita kung gaano ka united, nagkakaisa ang mga Pinoy pagdating sa beauty contest. Do you agree mga kapolitika? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.